Magandang araw mga ka-Ed'Ox at welcome po muli sa ating channel kung saan talakayin natin ngayon ang proseso ng Confirmation of Charges Hearing. Matatandaang ang kaso ni Duterte sa I C C ay nakatakda ang hearing nito sa Setyembre twenty-three, dos mil twenty-five.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Ang hearing na ito ay hindi pa simula ng paglilitis, kundi isang matinding pagsusuri sa akusasyon laban kay Duterte kung may sapat ba na basihan ang mga paratang. Iba kasi ang sistema ng proseso ng I C C kaysa R T C natin. Sa I C C, hulihin muna ang akusado bago maisampa ang eksaktong kaso para magpatuloy sa paglilitis kung may basihan ang akusasyon. Samantalang sa ating R T C, magsampa muna ng kaso at pag nahuli na, hearing kaagad or litisin kaagad. Ano ang pagdinig na ito at ano ang hindi? Ang pagdinig para sa kumpirmasyon ng mga kaso ay isang pre-trial na pagsala. Ang tatlong hukom ng Pre-Trial Chamber one ang magdidesisyon kung may sapat na ebidensya para magtatag ng matibay na batayan para maniwala na nagawa ang mga krimen na inaakusa na si Duterte ay may pananagutan. Kung matugunan ang mga pamantayang iyon, magpapatuloy ang kaso sa isang ganap na paglilitis. Hindi ito paglilitis tungkol sa pagkakasala o kawalang kasalanan. Ang korte ay maaaring A. Kumpirmahin ang lahat ng kaso. B. Kumpirmahin ang ilan lamang. C. Tanggihan ang kumpirmasyon. O letter D. Ipagpaliban at humingi ng karagdagang ebidensya o binagong mga kaso. Artikulo sesenta y uno, paragraph siyete. Ang mga kinalabasang ito ay karaniwan sa mga kaso ng I C C. Kung nasaan na ang kaso ngayon, itinakda ng I C C ang simula ng pagdinig sa Setyembre twenty-three, dos mil twenty-five sa unang pagharap ni Duterte noong Marso fourteen, dos mil twenty-five. Ang kaso ay nasa Pre-Trial Chamber one na humahawak sa pamamaraan ng paglilitis. Si Duterte ay nasa kustodya ng I C C sa The Hague mula Marso dos mil twenty-five matapos arestuhin at sumuko. Isang redacted na arrest warrant ang inilabas noong Marso siyete, dos mil twenty-five. Ano ang partisipasyon ng mga biktima? Sinisimulan ng mga registry ang pagpapapadala ng mga aplikasyon mula sa mga biktima ng drug war upang makilahok sa pre-trial stage. Sinasabi rin sa lokal na pag-uulat na labinlimang biktima na ang nag-clear sa ngayon. Maaaring magbago ang bilang habang pinoproseso ang mga aplikasyon. Ano ang susubukang ipakita ng prosekusyon?
Asahan na ang Office of the Prosecutor ay gagawing mas maikli at mas nakatuon ang kanilang kaso para sa Article seven Crimes Against Humanity, malawakan o sistematikong pag-atake laban sa mga sibilyan at ang mga paratang na pananagutan ni Duterte. Sa kumpirmasyon, karaniwang umaasa ang mga prosecutor sa mga dokumento, naunang pahayag at mga buod sa halip na live na testimonya. Ang kanilang layunin, kumbinsihin ang mga hukom na mayroong sapat na batayan na nangyari ang mga inaakusahang krimen at may pananagutan si Duterte sa ilalim ng Rome Statute. Mga kapaki-pakinabang na senyales sa simula. Dami ng pagsisiwalat. Ang pangunahing abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman ay nagsasabing natanggap ng depensa ang humigit kumulang dos mil piraso ng ebidensya mula sa prosecutor. Isang indikasyon ng lawak ng material na maaaring gamitin ng O D P sa pagdinig. Pagpapagaan ng mga katotohanan. Ayon sa ulat ngayong linggo, nagkasundo ang prosekusyon at depensa sa ilang batayang katotohanan upang paliitin ang mga isyu para sa korte. Karaniwan ito sa I C C upang makatipid ng oras sa kumpirmasyon. Ang depensa, ayon sa mga balita, walang testigo sa kumpirmasyon. Sinasabi ng grupo ni Duterte na hindi sila magpapatawag ng testigo at aasa lang sa mga dokumento at legal na argumento. Ito ay isang taktikal na desisyon sa simula pa lang. Minsan ay hindi muna inilalabas ng mga depensa ang kanilang mga testigos para sa paglilitis. Sa halip, tumututok sila sa mga pagkukulang sa batas o pinagdududahan ang, kan- ang pagiging totoo ng mga ebidensya ng taga-usig. Hamon sa jurisdiction. Asahan ang panibagong argumento na walang jurisdiksyon ng I C C. Ito ay sa kabila ng maraming pagsusuri ng mga batas at desisyon ng I C C na nagpapaliwanag kung bakit nanatili ang jurisdiksyon ng korte sa mga di umano'y krimen sa Pilipinas bago ang pag-alis noong Marso dos mil diecinuebe. Ang korte ay maaaring dinggin at desisyonan ang mga hamong ito habang o kasabay ng kumpirmasyon. Kahilingan para sa pansamantalang paglaya. Noong Hunyo dos mil twenty-five, humingi si Duterte ng pansamantalang paglaya sa ibang bansa sa ilalim ng kondisyon dahil sa kalusugan at edad. Sinasabi ng mga ulat noon na hindi naman tutol ang mga taga-usig basta't may mga kondisyon. Anumang desisyon ay maaaring makaapekto sa mga plano para sa pagdinig. Pero bihira lang ang pagpapalaya bago ang kumpirmasyon at may mahigpit itong kondisyon.
Paano kadalasang nangyayari ang araw o mga araw ng pagdinig? Bagaman ang eksaktong schedule ng korte ay ayon sa utos, kadalasang ganito ang takbo ng mga pagdinig para sa kumpirmasyon. First, presentasyon ng O T P. Isang malinaw na balangkas ng ebidensya at ang legal na teorya ng pananagutan. Second, presentasyon ng depensa. Mga pagtutol sa pagtanggap, jurisdiksyon, mga elemento ng konteksto at pagiging maasahan, pagbigay diin sa mga material na nagpawalang sala at mga at mga hindi pagkakapareho-pareho. Dito walang inaasahang mga testigong depensa na personal na haharap ayon sa mga pahayag ng abogado. Third, legal na kinatawan ng mga biktima, L R Vs. Isang maikling interbensyon sa isyong nakakaapekto sa interes ng mga biktima, saklaw ng pag-atake, epekto ng panukalang proteksyon. Ang partisipasyon ay nagmumula sa Artikulo sesenta y otso, Paragraph three at ang mga desisyon sa aplikasyon ng mga biktima ay kasalukuyan nang isinasagawa. Fourth, mga tanong ng hukom. Sinusubukan ng mga hukom ang magkabilang panig sa mga mahihinang punto kasama ang konteksto, patakaran, malawakan, sistematiko, ugnayan at mga uri ng pananagutan. Fifth, mga nakasulat na follow-up. Madalas na humihingi ang korte ng maikling nakasulat na pahayag pagkatapos ng pagdinig tungkol sa mga partikular na legal na punto bago magdesisyon. Ano ang magiging desisyon ng mga hukom? Decision three. Kapag kinumpirma ang lahat ng akusasyon, ang kaso ay ipapapadala sa isang trial chamber. Ang mga akusasyon at ang mga paraan ng pananagutan ang magiging batayan para sa paglilitis. Kapag bahagyang kinumpirma, iilan lang sa mga insidente o paraan ang itutuloy. Kapag hindi kinumpirma, matatapos ang detensyon para sa mga akusasyon iyon. Depende sa ibang legal na batayan. Kapag ipinagpapaliban na may mga tagubilin sa ilalim ng Artikulo sesenta y uno, Paragraph siyete, maaaring huminto ang mga hukom at hilingin sa piskal na magbigay pa ng ebidensya o baguhin ang mga akusasyon. Ginagamit ito sa mga makaraang kaso ng I C C kapag hindi kumpleto ang record. Kailangan pang ayusin ang mga legal na paglalarawan. Mga pangunahing isyu na dapat bantayan sa Setyembre twenty-three.
one. Jurisdiction at saklaw ng Rome Statute. Mga elemento ng konteksto para sa krimen laban sa sangkatauhan. Gaano ba kaepektibo na maiugnay ng O T P ang mga di umano'y pagpatay sa patakaran ng Estado at sa malawakang sistematikong pag-atake laban sa mga sibilyan na mahalaga sa Artikulo siyete? Ito ay karaniwang sentro ng atensyon sa kumpirmasyon. Paraan ng pananagutan. Kung nasiyahan ng mga hukom sa pamantayan ng matibay na batayan na si Duterte ay kinasuhan sa ilalim ng direktang paggawa, pag-utos at pag-udyok o mga teorya ng responsibilidad ng komander at kung ang ebidensya ay akma sa ipinakisamang paraan o mga paraan. Mga balangkas ng paglahok ng biktima. Ilang aplikante ang tinanggap at paano inihanda ng mga L R B ang kanilang mga isinumite. Sinimulan na ng registry ang pagpapadala ng mga aplikasyon at hindi bababa sa isang unang batch ang naaprubahan ayon sa lokal na mga ulat. Katayuan at pansamantalang paglaya. Kahilingan noong Hunyo para sa kondisyon ng paglaya sa isang ikatlong bansa at kung ang mga kondisyon, kung mayroon man, ay makakaapekto sa logistic na pagdinig. Bakit mahalaga ang depensa na walang testigo? Sa kumpirmasyon, ang mga hukom ay nagdidesisyon batay sa lakas ng dokumento, hindi sa labanan ng kredibilidad ng saksi. Sa hindi pagtawag ng mga testigo ngayon, ipinahiwatig ng depensa na ito ay magtutuon sa batas at sapat na ebidensya na nangangatwirang ang dossier ng O T P kahit na sa pinakamahusay nito ay hindi sapat para makalusot sa threshold ng matibay na batayan. Panatilihin ang mga testigo at mga sorpresa sa cross-examination para sa paglilitis kung kumpirmado ang mga kaso. Iwasan ang mga panganib sa pagsisiwalat at maagang paglalantad ng estratehiya sa paglilitis. Ito ay isang kinikilala, bagaman mapanganib na diskarte sa I C C. Pinanatili nito ang focus sa kung ang sariling ebidensya ng O T P ay sapat na malakas upang umusad. Ang pinakaimportante, sa Setyembre twenty-three, asahan ang isang maayos na pagdinig na nakatuon sa batas, koneksyon at ang konteksto sa Artikulo siyete na walang testigo para sa depensa, aktibong partisipasyon sa mga biktima at posibleng mga argumento tungkol sa jurisdiksyon.
Maglabas ang mga hukom ng nakasulat na desisyon pagkatapos upang kumpirmahin, baguhin, ipagpaliban o tanggihan ang mga akusasyon. Ang pamantayan ay hindi patunay na walang duda. Ito ay ang malaking batayan para maniwala sa filter na disenyo upang suriin ang mga kaso para sa paglilitis. Mga ka-Ed'Ox, ano ang mangyayari sa Confirmation of Charges Hearing ni Rodrigo Duterte? Ang Confirmation of Charges Hearing ay isang napakahalagang yugto sa proseso ng I C C. Dito susuriin ng mga hukom kung sapat ang ebidensya at testimonya ng mga prosecution laban kay Duterte para ituloy ang kaso sa trial proper o paglilitis. Ano ang proseso? Una, presentasyon ng prosekusyon. Pangalawa, paglalahad ng depensa. Pangatlo, partisipasyon ng mga biktima. Pang-apat, pagpapasya ng mga hukom. Ano ang maaaring asahan? Mainit na pagtutok mula sa media at publiko dahil ito ang magsisilbing turning point kung matutuloy sa ganap na paglilitis si Duterte. Malalim na debate sa legalidad, jurisdiksyon at bigat ng ebidensya. Pagkahati ng opinyon na may tutol at mga sumusuporta. Kaya inaasahang maging sensitibo ang mga usapin. Sa puntong ito, hindi pa nangangahulugang may kasalanan na si Duterte. Ang confirmation of charges ay hindi pa hatol, kundi pagsusuri kung sapat ang batayan para humantong sa isang formal na paglilitis. Para sa mga taga-suporta ng I C C process, ito ay hakbang tungo sa pananagutan. Para naman sa kampo ni Duterte, pagkakataon ito upang ipakita na mahina ang kaso laban sa kanya. Panghuling kaisipan, ang Confirmation of Charges hearing ay parang pagsusuri ng ebidensya bago ang mismong paglilitis. Anuman ang maging desisyon ng I C C, ito ay tiyak na mag-iwan ng malaking epekto, hindi lamang kay Duterte at sa kanyang kampo, kundi sa larangan ng batas at politika ng Pilipinas. Mga ka-Ed'Ox, sa tingin mo, dapat bang ituloy ng I C C sa trial ang kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? O kulang pa ang ebidensya para dito? Bakit? Ipahayag ang inyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa ating kapwa Pilipino. At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!